O sige, hanggang talakad yan. Lapit mo pa, lapit mo pa.
Hindi makatakbo na yan.
Galon meping ko.
Hindi, mabilis oh. Tingnan mo, oh, ang bilis niya, oh.
Patala ka rin.
Ay, ang bilis niya, oh.
Yan na, yan na.
Balik ako sa asin talon gamit ito, nagtaptapas tata.
Ang, la <laughs> ang lalaking. Oh, ano?
Dadakkel na tawag niya dyan?
Ito, mag, magkadugtong lang siguro yun.
Baka kasama niya, sir, ano?
Puldas lang siguro kaya. Banta, te, banta, para na ipapakita mo sila.
Anong kayang kubaba?
Doon kayo lahat para makita nyo.
Huwag ka dito bumaba, baka mamaya sagpangin yung paa mo. Kawawa naman ako. Wala nang maglu wala na akong labandera.
Wala ka ng katulong, no?
Yeah.
Okay, al laki!
Ay, ang laki!
Ay! Ay nga eh.
Ay.
Laki!
Oh.
Ala, ala.
Oh. Ay, hindi, may laman siguro yung tiyan niya, kaya ganyan.
Ang laki yung ano, isa yung mas malaki daw.
Parang, oh, oh, atras, atras.
Baka king cobra yan.
Isa ka pang, isa ka pang king cobra.
Ayan, ay,
Le.
Uy.
ang laki!
Ah, paras dala na yan.
Ang laki!
Pota duwala ah.
Puro nangisit. Ay, nangisit.
Cobra mga yan, cobra.
Ay, mas malaki yung isa.
Ayan po, meron meron po kinain, oh.
Haan, mas malaki yun. Ay, buntis.
Ay, matikot, kakagat yan. Pag matikot.
Buntis?
Ay.
Buntis, sir?
Hindi, may kinain.
Buntis? Ah.
Pag buntis, kakagat yan.
Kinain yan.
Ay, gititlog niya.
Kinain.
Wait lang.
Oh, anda ka na lang tingnan mo.
Yan oh, parang oh, parang king cobra yung mga nakikita pala nila dito.
Okay, taas.
No?
Philippine Cobra, Philippine Cobra.
Cobra yan. Kayo yung mga vlogger sa ano, ano, anong kwan nyo na?
Super Coco.
Ay, tumae! Ang laki!
Super Cobra.
Ang lalaki ng mga, ang lalaki ng mga ahas niyo dito.
Lalaki pala ng ahas, oh.
Ang tataba, sir, ano?
Pamalakong manyukat yun.
Mas mabagsik, mabagsik yung ano, Philippine Cobra.
Oh, pasukan na natin.
Ay, yung ano, yung ano ba?
Paano nyo
Subukan niyo.
Oh.
natetest na meron mga ganyan dito?
Sa bakas po. Bakas po.
Ha?
Sa bakas.
Anong bakas yung
Yung trucks po nila.
Yung mga pinagdaanan po nila.
pinagdaanan?
Oh, yung dinadaan po nila, nag, nag,
So you pass by na lang, nag-pass by lang kayo dito, nakikita yung mga nadaanan.
oh. Talagang kasama nyo sila dyan.
Opo.
Okay lang yon. Ang problema lang pag naapakan nyo sila.
Yan po.
Kaya, pagka bababa kayo dito, kasi nandito sila sa gilid ng kalsada. Mula doon, tatlong hunos ang nakita ni Super Coco, isa lamang ang nahuli. Kaya ang gagawin, kaya nakakasiguro ako, ito, marami pa sila dyan.
Opo, marami po.
Kaya pagbababa kayo dito, Bababa kayo dito, titignan nyo lang yung inaapakan nyo. Kung pwede magdala kayo ng patpat para sigurado na gumaganyan-ganyan. Pag naramdaman niya kayo, lalayo siya.
Aalis siya.
Ayaw naman niya ng away. Away, ayaw din niyang nangangagat. Merong ano dito, kaya kami nandito, nagresponde kami dun sa tawag ng isang namatay dito.
Ang inang bigat to. Philippine Cobra yan na. Hindi king.
Ang nakapatay sa kanya, King Cobra, dun lang sa isang puno na yun, oh.
King Cobra, maano yun, ma...
Yung malaki yon, malaki yon, ang, uh, kaya siya nandyan, sinusundan niya yung mga cobra na yan kasi yan yung mga pagkain niya.
Ma...
Ito yung mga kinakain ng King Cobra. Ngayon, naligaw siya dyan.
Di ba po, ano,
Ingat ha.
Okay po, thank you po. Sabi ko na nga ba eh, mga vlogger eh.
I-upload niya na bukas yan.
<laughs>
Abangan nyo sa upload ko. Ah, mag- mag-follow kayo Facebook at saka at saka ano, at saka YouTube.
Sa YouTube.
Si Cobra King at saka Cobra Prince sa Laguna, counterpart namin yon.
Oh, yun ang lagi kong pinapanood.
Ah, oy, inulit na naman niya.
<laughs> Ay, Cobra King!
<laughs> Hello.
<laughs> Ah, hindi ka, kasama naman ninyo po ang mga yun eh.
Ah,
Oh.
ah, si Suma, oh, tama. Ah, kilala niya si Suma.
Oo, si Galema.
Okay. Si Galema.